What's up, mga something nicer? Nandito kami sa club
Yellow?
ng pizza.
So what's up mga ka-Something Nicer? Nandito kami ngayon sa Yellow Cab Halang. Kakain po muna kami bago kami pumunta sa Wilcon para bumili ng materyales na gagamitin namin sa bahay.
Mga something nicer.
<laughs>
Tapos na kumain ni Sam.
Yan guys, tapos na kami kumain. Inabot na kami ng ulan. So let's go. So yan guys, dumaretso na kami dito sa Wilcon, sa Halang.
Ang laman niya,
So yun po, nandito kami para bumili ng hamba ng aming pinto.
I love this love.
So ito yung napili namin na pinipresent sa amin na matibay kaysa doon sa hinanap namin na
Sam?
Yan, yaman.
PVC, eh, no? Ano nga ang pangalan nun?
Man yan.
Para siyang PVC pero hindi PVC. So ito yung aming napili. Susubukan natin. Bumili na rin kami ng varnish para palabasin yung original niyang kulay. So halika, punta natin kung paano minimix yung varnish. Let's go, Sam!
Go, Sam! Let's go, Sam!
So ito, ikakarga na yung aming napiling panghamba ng pinto.
So, ito.
So yan, shoutout kay Kuya, tinutulungan po tayo.
<laughs>
Kuya, mag-hi po. <laughs>
Hello po.
So, kuya, ano po yung meron dyan sa treated na yan? Bakit, anong klaseng treatment ang meron?
Ito meron siya nakalagay na Solignum. Kilala naman ng Solignum sa pinakamabisa sa pagdating sa mga anti-anay, bukbok. Tsaka matagal kasi yung gamutan nito kapag nag-apply ng Solignum. Unlike sa ibang brand, wala siyang, hindi siya treated. Plain lang.
Tapos nabanggit niyo po, kuya, may warranty yan.
Yeah, bali ang warranty nito ay sa ano po pala, 10 years warranty. Pag yung sa termite, wood borers, tsaka fungal wrecking.
So, kapag ka po nagkaroon ng anay, within 10 years, papalitan.
Papalitan po natin siya.
Kailangan lang po
Yung kailangan po, i-present lang po yung resibo para proof ng purchase po ng ating hamba.
resibo. Purchase. Oh.
So yan guys, maganda yung kanilang ino-offer. Yung sa klase ng kahoy, nakita ko na to, ito ay tahili.
Tangili. Tangili pa.
Tangili.
Eh, tangili, <laughs> tangili.
Tangili.
<laughs>
<laughs> Meron din siya ng mga mahogany, yung mga matitibay natin mga solid wood.
Kahoy. Oh, solid wood.
Naman natin yung varnish kasi napili natin panghamba ng pinto, dadalhin na sa cashier. So let's go! So ayan guys, yung napili naming varnish, dito siya titimplahin. Huwag tayong guys na <laughs> So ito yung napili namin na color ng varnish na i-apply sa aming hamba na napili.
Ah. Ito yung
Yan, Davies, baka naman.
Charmaine. <laughs> Charmaine yan eh.
Charming. So ayan guys, babayaran na po natin. Let's go. So ayan guys, magbabayad na tayo. So ayan guys, panoorin nyo kung paano minimix yung color.
Ah, ito pagdating sa ano, ito, yan.
So ayan guys, tapos na i-mix. Tingnan natin yung kulay. Mukhang mahirap lang buksan. Kailangan natin munang ganun ano.
Ayan, nagbaga.
Sam.
Ano siya?
Hanggang patak lang yan, no? Ganun ka lang, no?
Mm.
Wow, wag malikot. Ay, nakada. So yan guys, sa cashier na daw. Si Kuya po ay kapwa natin influencer. So kuya ba, ano pong
YouTube ba?
YouTube account? Ano po ninyo?
YouTube channel.
Wala pa akong YouTube channel, pero sooner magkakaroon na ako.
So ano pong content?
Basta hanapin niyo lang po ako sa
Ano pong kinokontent?
mga mahilig sa mga travel, tsaka sa mahilig sa mga foods, yan. Search niyo lang po ako sa Mamitas Vlog.
Yan, yung gusto Mamitas Vlog. So kung gusto po mag-travel, huwag niyo po kalimutan mag-PM lang sa akin para i-contact si Kuya. Kukunin ko contact number niya para i-guide niya kayo or may transfer ko kayo sa kanya.
Siyempre po, in return, dahil nandito si Kuya dahil isa din influencer. So, sana sooner magkaroon kami ng collaboration para mas lalong maging madami maging viewers namin.
Collab.
So huwag niyo po kalimutan, Mamitas Vlog.
And also to kay SAMthing Nicer.
Mamitas Kitchen.
Yan, na
Si ate pa yung nag-assist sa atin. <laughs>
<laughs> Miss Davies po.
Davies.
<laughs>
So ayan, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aming mga sa pang-araw-araw na ginagawa, sa pag-upload. So sana may napupulot kayong mga aral or mga diskarte kung ano yung mga ina-upload namin. <laughs> So thank you.
Thank you.
Peace out.
Yes, thanks for watching.
Bye. <laughs>